Pagkarinig sa tonong iyon ni Ye Junlin, ang mga cultivator mula sa labas ng teritoryo ay napuno ng galit at pagnanais na sugurin siya. Si Ye Junlin ba ay hindi ang Peak Lord ng Illusory Peak, Fayu Mi Yufong, ng Mysterious Heaven Holy Land? Pagkarinig pa lamang ni Chen Chenzu sa pangalang ito, agad na napuno ng nakamamatay na aura ang kanyang mga mata, at ang kanyang boses ay naglalaman ng matinding puot, Mysterious Heaven Holy Land, Ye Junlin. Ang kaaway na pumatay sa aking ama ay narito mismo sa harap ko. Kalmadong kinapa ni Ye Junlin ang kanyang ilong, ang kanyang tono ay walang malasakit na parang walang anumang mahalagang nangyayari. Oh, may problema ba? Pulang-pula ang mga mata ni Chen Chenzu. Ang kanyang mga ngipin ay mahigpit na nagngangalit, at ang bawat salita ay parang nilulunok ang buong galit niya. Ikaw ang pumatay sa sect master ng Thunder Wind Sect, hindi ba? Ngunit ang sagot ni Ye Junlin ay nagpanganga sa lahat. Ah, sinasabi mo ba ang tanggang iyon? Naaalala ko na. Bago siya nalagutan ng hininga, patuloy siyang sumisigaw na ang kanyang anak ay may potensyal na maging immortal, na nagpasakit sa ulo ko. Ikaw ba ang sinasabi niyang tanggang anak? Habang sinasabi ito, sinadya pang huminto si Ye Junlin at tinitigan si Chen Chenzu na parang sinusukat siya. Sumigaw si Chen Chenzu, tumutulo ang dugo sa kanyang mga mata, ang kanyang kamao ay mahigpit na nakakuyom hanggang sa lumitaw ang kanyang mga ugat. Ako ang kanyang anak. Nanlaki ang mga mata ni Ye Junlin, nagpapakita ng labis na pagkabigla. Ay, talaga. Kung gayon, ikaw nga ang suwail na anak na iyon. Agad na sumabog ang isang nakakatakot na presyon na parang bulkan na sumisiklab. Si Chen Chenzu ay napuno ng galit hanggang sa nanginginig ang kanyang buong katawan, ang kanyang mga mata ay puno ng dugo na parabang naghihintay lamang ng pagkakataong punitin si Ye Junlin. Pagkatapos, sumigaw siya ng may nakakabinging tunog, ngayon, tiyak kang mamamatay. Ang buong battlefield ay tumahimik, walang sino mang naglakas loob na gumawa ng kahit isang tunog. Ang mga mata ng lahat ay nakatingin kay Ye Junlin na parabang nakakita sila ng isang baliw na nawalan na ng isip. Ngunit napagtanto ng Southern Town King na ito ang gintong pagkakataon para mapasunod ang Transcending Mortality Sect. Kaya't sumugod siya para magpakitang gilas kay Holy Son Chen. Holy Son Chen, hayaan mo na akong hulihin ang bastos na batang ito at ibigay sa iyo para mahatulan. Pagkasabi nito, sumugod siya kay Ye Junlin, ang kanyang mukha ay baluktot na parang demonyo, at naghiyaw sa pananabik, "Bata, tapos na ang iyong masayang araw." Ngunit sa mismong sandaling iyon, isang nagniningning na pulang figura ang biglang lumitaw, na bumabalot sa buong espasyo ng isang nakakatakot na init.
Ang Southern Town King na nagmamadali ay biglang natigilan. Sino itong napakalakas? Ngunit bago pa man siya makapagbitiw ng isa pang salita, kumunat ang noo ni Hong Tianai, ang kanyang mga mata ay nagpapakita ng pagkayamot. Umalis ka. At pagkatapos, inilabas ang Scarlet Firmament Palm. Isang nagniningning na pulang apoy ang sumugod, na sinusunog ang buong espasyo at lumilikha ng baluktot na mga alon ng init hanggang sa bumaluktot ang paningin. Natakot ang Southern Town King at buong lakas na sumalungat, ngunit bago pa man niya maiwagayway ang kanyang mace, siya ay naging abo. Ang buong katawan ng Southern Town King ay sumiklab na parang isang buhay na sulo. Ah, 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 ah. Ang kanyang nakakasindak na sigaw ay umalingawngaw sa langit. Sa isang iglap, siya ay naging abo at alikabok. Ang buong battlefield ay napuno ng nakamamatay na katahimikan. Ang lahat ay nagulat, ang lahat ay nabigla, ang lahat ay nagtataka. Isang God Transformation Realm Venerable ang namatay na parang langaw lang. Hindi ba't napakalakas ng God Transformation Realm? Bakit siya natalo na parang langaw lang? Anong uri ng banal na tao ang pulang babae na iyon? Pagkatapos na walang kahirap-hirap na harapin ang Southern Town King, kalmadong bumaling si Hong Tianai at lumapit kay Ye Junlin, yumukod at nagbigay galang, ang kanyang boses ay puno ng paggalang, "Guro." Ang buong grupo ng mga cultivator ay sabay-sabay na napanganga, ang ilan ay halos sumakit ang kanilang panga. Ano? Ang senior na ito ay disipulo ni Peak Lord Ye. Bakit? Paano nakapagtipon ang Mysterious Heaven Holy Land ng isang God Transformation Realm bilang disipulo? Sino ang maniniwala niyan? Bago pa man sila makahinga, sunod-sunod na tunog ang narinig. Sa wakas ay dumating si Shuyun Ian at ang grupo ng Mysterious Heaven Holy Land sa lugar ng pangyayari. Alam mo ba ang iyong ginagawa? Iyon ang Transcending Mortality Sect. Alam mo ba kung gaano kabigat ang dalawang salitang Transcending Mortality? Kung hindi ka uurong, maaari lamang tayong subukang pahabain ang oras para makatakbo ka. Nagmamadaling sumang-ayon si Peak Master Zheng Jinfeng, tama iyon. Kailangan ka ng Mysterious Heaven Holy Land para makabangon muli. Huwag kang mamatay nang walang kabuluhan dito. Ngunit bilang tugon sa labis na pag-aalala ng lahat, bahagyang ngumiti si Ye Junlin. Wala siyang sinabi, itinaas lamang niya ang kanyang kamay at bahagyang tumango. Agad na lumapit mula sa malayo ang isang puting ulap, na nagdadala ng isang maliit na figura. Zhao Linga, Triulin NHI, ay bumabati sa lahat ng mga senior. Kalmadong sumagot si Ye Junlin, hinarap ko ang usapin ng Weiyang Imperial Dynasty, Ngai QUC, at kumuha ako ng isang bagong binhi.
Siya ang prinsesa ng Weiyang Emperor, na nagtataglay ng Supreme Grade Water Spiritual Root. Nakita kong nababagay siya sa Illusory Peak, kaya dinala ko siya rito para sumali sa sekta. Ang lahat ay nanigas, na parang tinamaan ng kidlat sa utak. Kanina pa lamang ay sobrang nag-aalala sila tungkol sa buhay at kamatayan, ngunit biglang nagdala si Ye Junlin ng isang maliit na batang babae at ipinakilala siya. Mayroon bang makapagpapaliwanag sa kanila? Tanging si Peak Master Changshang lamang ang naningning ang mga mata na parang nakahanap ng isang mahalagang hiyas. Oh, mahal ko. Ang batang ito ay tunay na may likas na talento. Mula ngayon, ikaw ay opisyal na disipulo ng Illusory Peak. Tawagin mo akong guro. Masunuring yumuko si Zhao Linga at nagbigay galang sa kanyang guro, ang kanyang kilos ay maayos at kahanga-hanga. Guro, sa mismong sandaling handa nang magsalita si Ye Junlin, biglang dumating ang isang nakakatakot na nakamamatay na aura. Nakakalamig hanggang sa buto, na nagdulot sa buong grupo ng Mysterious Heaven Holy Land na makaramdam na para bang itinapon sila sa isang ice cellar. At pagkatapos, isang galit na galit na boses ang sumigaw na parang kulog na bumagsak sa ulo ng lahat, "Ikaw! At lahat ng naririto ay magbabayad ng buhay ninyo para sa aking ama. Ye Junlin, lumabas ka at tanggapin mo ang iyong kamatayan." Mula sa kabilang panig, kalmadong sumulyap si Ye Junlin sa kanya, ang kanyang boses ay puno ng paghamak, sa pakikipaglaban sa akin, wala ka pa sa antas. Pagkatapos sabihin iyon, hindi na niya pinansin si Chen Chenzu at bahagyang iwinagayway ang kanyang kamay, walang pakialam na nag-uutos, "Xiao Hong, turuan mo siyang maging tao." Bago pa man makapag-react ang lahat, bahagyang nanginig si Hong Tianai, ang sulok ng kanyang bibig ay bahagyang kumaibot. Ang utos na ito ay parang nagpakawala ng aso para kumagat. Ngunit hindi siya maaaring sumuway. Nang walang anumang sinabi, agad siyang lumipad sa kalangitan, ang kanyang buong figura ay sumiklab, na nagiiwan ng isang maliwanag na trail ng apoy. Para siyang isang phoenix na umaakyat sa langit, kumikinang sa kalangitan. Ngumisi ng malamig si Chen Chenzu, tinitingnan si Hong Tianai ng may paghamak. Hey hey, isang hamak na God Transformation Realm, nagmamayabang pa rin. Hinamak din siyang sinagot ni Hong Tianai, sa pagharap sa iyo, guro, hindi ko na kailangang gumamit ng kamay. Bahagyang natigilan si Chen Chenzu pagkarinig nito, hindi dahil sa galit kundi dahil sa hitsura ng kanyang kalaban. Sa totoo lang, kahit na nagmula siya sa Transcending Mortality Sect at nakakita na ng maraming magagandang babae sa kanyang buhay, ang pagtingin ng maigi kay Hong Tianai ay biglang nagpabilis sa tibok ng kanyang puso.
Ang kagandahang ito, ang aurang ito, ay talagang bihirang makita. Sa pag-iisip nito, bahagyang nagbago ang kanyang isipan. Ang pagpatay sa isang magandang babae na tulad nito ay isang malaking sayang. Kung mahihikayat niya siya na pumanig sa kanya, bukod pa sa pagiging isang malakas na God Transformation Realm Cultivator, hindi ba't magkakaroon siya ng parehong kagandahan at malakas na suporta? Kaya't mabilis na bumuo si Chen Chenzo ng isang plano sa kanyang isipan. Pinakalma niya ang kanyang boses, sinusubukang magpakita ng sinseridad. Ang iyong kamahalan ay may ganitong lakas, bakit ka pa mananatili sa isang maliit na sekta at maghihintay ng kamatayan? Hangga't handa kang sumuko sa akin, Holy Son na ito, tiniyak ko sa iyo na bibigyan ka ng Transcending Mortality Sect ng pinakamahusay na pagtrato. Ngunit tumugon lamang si Hong Tianai ng isang maikling salita, walang paligoy-ligoy, walang interes, hindi. Bahagyang tumigas ang mukha ni Chen Chenzo pagkarinig nito, ngunit sinubukan pa rin niyang maging malumanay. Ang babaeng ito, hindi mo ba gustong mag-isip pang muli? Pagkarinig sa paraan ng pagtawag sa kanya, hindi lamang tahasang tumanggi si Hong Tianai ng may paghamak, kundi nagdagdag pa siya ng isang mabigat na atake. Tama ang guro ko. Ang ama mo ay isang tanga, at ikaw din. Isang tanga. Ang mga salitang ito ay nagpagalit kay Chen Chenzo. Ang kanyang mga ugat ay lumitaw sa kanyang noo, ang kanyang mga mata ay sumabog sa nakamamatay na aura, at ang kanyang boses ay naging malamig na parang yelo. Mabuti. Napakabuti. Kung gayon, mamatay kayong lahat para sa akin. Pagkasabi nito, mariin niyang hinampas ang kanyang kamao. Sumabog ang ginintuang liwanag, yumanig ang espasyo, at ang malakas na kapangyarihang espiritual ay bumulwak, na naging isang nagniningning na gintong malaking dragon na umungal at sumugod patungo kay Hong Tianai. Ngunit si Hong Tianai ay nanatiling walang malasakit tulad ng dati. Marahan niyang iwinagayway ang kanyang kamay, at sunod-sunod na apoy ang sumiklab sa hangin, parang isang nagniningning na bulalakaw. Sa isang iglap, ang nagniningning na gintong malaking dragon ay nilamon at naging abo. Natulala si Chen Chenzo sandali, pagkatapos ay agad niyang pinaikit ang kanyang mga mata, ang kanyang boses ay puno ng nakamamatay na aura. Ha, nakaharang ka. Ngunit ang tanging tugon sa kanya ay isang banayad na halakhak na puno ng paghamak.
Iyon lang ba ang kaya mo? Isang simpleng pangungusap ngunit parang isang suntok sa pagmamataas ni Chen Chenzu. Bahagyang namutla ang kanyang mukha, pagkatapos ay galit siyang sumigaw, "Huwag kang magmadaling magsaya. Ang laban ay nagsisimula pa lamang." Pagkasabi nito, hindi na siya nag-atubiling at pinalabas ang buo niyang lakas. Agad na naglabas si Chen Chenzu ng nagniningning na gininto ang liwanag. Ang nakasisilaw na gininto ang liwanag ay bumalat sa buong espasyo, na ginawa siyang isang nagniningning na araw sa kalangitan. Pagkatapos, ang malalaking gininto ang mga kamao ay bumagsak na parang maliliit na araw, yumanig ang espasyo, pumutok ang lupa, at ang langit ay parang napunit. Ang mabigat na presyon, na parang pagbagsak ng mga bundok at pagguho ng dagat, ay tila gustong durugin ang lahat. Isang mapagkunwaring elder ang pumuri sa papuri, ang Holy Son ay tunay na may pambihirang talento. Ang atake na ito ay isang Supreme Grade Heaven Rank Solar Divine Fist, na sinamahan ng Solar Divine Physique ng Holy Son. Huwag nang banggitin ang pagdurog sa God Transformation Realm, maging ang mga nasa Fusion Realm ay iiyak sa sakit. Kahit na ang mga cultivator mula sa labas ng teritoryo ay pawis na pawis, nararamdaman ang takot mula sa kaibuturan ng kanilang kaluluwa. Napakalakas. Kung tatamaan ako ng isang atake na iyon, tiyak na magiging abo ako. Pagkatapos, isang nakakabinging pagsabog ang yumanig sa langit at lupa na parang gustong pumutok ang kalangitan. Ang alikabok ay kumalat sa lahat ng dako, at ang lahat ay huminga ng hindi bumibitaw, hinihintay ang resulta. Sa mga mata ni Chen Chenzu, ang laban na ito ay tapos na, siya ang ganap na panalo. Ngunit nang mawala ang alikabok, isang figura ang nanatiling matatag sa kalangitan, hindi man lamang natitinag. Si Hong Tianai ay buo pa rin, at sa paligid niya, isang nagniningning na lotus na apoy ang tahimik na umiikot, ang mga talulot ay marahang bumubukas. Sa pagkakita sa tagpong ito, agad na nagbago ang mukha ni Chen Chenzu. Imposible. Ang atake ko ay minsan nang winalis ang lahat ng tunay na disipulo sa parehong realm. Walang sino mang makakalaban. Patuloy niyang baliw na pinasigla ang kanyang Solar Divine Physique, at isang mas nakakatakot na autoridad ang sumabog. Sa pagkakataong ito, tiyak kang mamamatay. Hindi ako naniniwala na mayroon akong potensyal na maging immortal. Ako ang walang kapantay sa parehong realm. Pagkasabi nito, sumugod siya na parang kidlat, ang kanyang gininto ang kamao ay sumabog sa nakakatakot na aura, na dumadaan ng diretso sa espasyo patungo kay Hong Tianai. Ngunit sa mismong sandaling iyon, bahagyang ngumisi si Hong Tianai, ang kanyang mga mata ay nagpakita ng isang masamang tingin. May naisip akong napakagandang paraan para harapin ang Holy Son na ito.
Hindi lamang ko siya tatalunin, kundi ipapahiya ko rin siya ng husto kaya hindi na siya maglalakas loob na ipakita ang kanyang mukha. Sa pagharap sa mga taong palaging nag-iisip na sila ay mga henyo at palaging nag-iisip na sila ay walang kapantay sa parehong realm, mas nakakatuwang durugin ang kanilang pagmamataas. Kaya't sa pagharap kay Chen Chenzo na naglalabas ng matinding aura, ang kanyang mga mata ay parang dragon na naglalaban, si Hong Tianai ay nanatiling matatag na parang Mount Tai. Dahan-dahan niyang iniunat ang kanyang kamay at sinalubong ang atake ng hindi tinatawag na durugin ang bawat alon ng atake ng kanyang kalaban na parang pagdurog sa mga palakang nakaupo sa ilalim ng balon. Ngayon, tuturuan kita ng isang aral para malaman mo kung ano talaga ang ibig sabihin ng walang kapantay. Habang patuloy na lumalaban si Chen Chenzo, lalo siyang nalilito. Habang patuloy siyang sumusuntok, lalo siyang nakakaramdam ng kawalang silbi. Ang bawat atake niya ay parang kinakakati lang ang kanyang kalaban. Isang salitang hiya, ang lumitaw sa kanyang puso hindi lamang para sa kanyang sarili, kundi pati na rin para sa kanyang buong angkan ng Transcending Mortality Sect. Ngunit bago pa man niya matunawan ang shock, isang malakas na palad na parang tsunami ang humampes, isang sumasabog na alon ng init na parang apoy mula sa impyerno ang bumalot sa lahat, na may dalang nakakatakot na kapangyarihan. Si Chen Chenzo ay hinampas hanggang sa magsimula siyang pagdudahan ang kanyang buong buhay. Ano ito? Maging ang Transcending Mortality Sect ko ay hindi pa nakakita ng sinumang may ganitong karanasan sa pakikipaglaban at mabilis na reaksyon. Anong uri ng hamak na sekta ang Mysterious Heaven Holy Land para makalikha ng ganitong freak? Hindi pa tapos, kalmadong binitiwan ni Hong Tianai ang isang pangungusap na yumanig sa kanyang kaluluwa, masyado kang mahina. Ang mga elder ng Transcending Mortality Sect ay tiningnan ang tagpo sa kanilang harapan na may baluktot na mukha na parang may nalunok silang langaw. Ito ay malinaw na isang sampal sa mukha at sa karangalan ng Transcending Mortality Sect. Ngunit si Elder Yan ay patuloy na nagngangalit ng kanyang mga ngipin, nagpapadala ng enerhiya para palakasin ang Holy Sun, huwag kang mawalan ng pananalig. Ikaw ang pinili naming Transcending Mortality Sect ng may matinding pag-iingat, isa sa 100. Ikaw ay isang Supreme Grade Genius na may kapalaran na maging immortal. Huwag kang mawalan ng pananampalataya. Bahagyang natauhan si Chen Chenzo pagkarinig nito, bumubulong sa kanyang sarili na parang baliw, ako ay isang henyo. Mayroon akong kapalaran na maging immortal. Hindi ako maaaring matalo. Sa simula pa lamang, ang kanyang puso ay natinag na, halos bumagsak sa isang kumpletong krisis, ngunit salamat sa mga salita ni Elder Yan na puno ng brainwashing, muli siyang nakabawi ng kanyang espiritu.
Ang kanyang mga mata ay sumiklab sa pagnanais na lumaban, determinado na huwag magdulot ng kahihiyan sa kanyang mga ninuno. Pagkatapos, sumigaw siya ng may matinding aura, tumatapak sa kawalan, ang kanyang buong katawan ay nagniningning na parang isang banal na tao. Hindi pa ako natatalo. Pagkatapos, isang nakakatakot na init ang nagsimulang magtipon sa kanyang katawan, ang temperatura sa paligid ay mabilis na tumaas, at ang bawat hibla ng gininto ang liwanag ay nagtipon, na bumubuo ng isang nagniningning na haligi ng liwanag na parang isang araw na sumisiklab sa gitna ng kalangitan. Ang lahat ng presyon ay nakakulong kay Hong Tianai. Pagkatapos, isang gininto ang sinag ng liwanag na kasing laki ng 100 metro ang bumagsak, na pumipiga sa espasyo at tumatagos sa kalangitan. Ang atake na ito ay tinatawag na solar eclipse. Sa sandaling ilabas ito, madali nitong maipadala ang isang early-stage fusion realm expert para magbenta ng asin. Ngunit sa mga mata ni Hong Tianai, si Chen Chenzu sa sandaling ito ay hindi naiiba sa isang patong na pinipilit na sumigaw ng malakas nang hindi nalalaman na malapit na siyang lutuin. Pagkatapos, iwinagayway din niya ang kanyang kamay, at lumitaw ang isang pitong kulay na apoy, na nagniningning na parang mga paputok ngunit naglalaman ng init na sapat upang matuyo ang buong karagatan. Ang apoy na ito ay hindi simpleng ordinaryong apoy, ito ay isang tunay na heavenly flame na maaaring sunugin ang lahat at gawing abo ang lahat.